Magluluto ako guys ng mushroom. Lagyan ko na yan guys ng patis. Walang bagoong ginamos guys, patis na lang. Lagyan ko na rin ng Magic Sarap, asin konti. Ayan guys. Ayan. Lagay ko na tong papait guys. Ayan. Papait. Ayan guys. Sarap to guys. Mushroom sa papait. Ewan ko anong tawag sa inyo guys. Itong gulay na to sa mga Ilocano. Papait. Ayan guys. Gulay. Maganda sa kalusugan. Mag-ihaw tayo guys ng isda. Mm, bangbangin. Tawag sa dorado. Sinigang na dorado. Labawan yan guys. Walang gulay-gulay guys. Puro isda yan. Ayan. Ayan guys. Isdang dorado. Ay, meron pala guys. Ayan. Uh, papait saka ano, yung tawag yun. Ewan ko guys, basta gulay yung isa.